Yan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa ngayon pong December two, twenty twenty-three at December three, twenty twenty-three. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga followers, sa lahat po ng mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang dyan. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong December two. At ayan, umpisahan natin dito tayo sa December, yan ay twelve. At two sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan, gagaya pa rin po ng dati, isisimplify pa rin po natin muna itong mga number natin dyan. Ayan, one plus two, yan ay three. zero plus two is two, uh, two plus three is five. Dito rin po sa bandang gitna, ayan, three plus two is five. Uh, two plus five is seven. Ganon din po sa bandang baba. five plus seven is twelve. Ito po yung unang numero natin dyan. Meron po tayong dose. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa banda, dyan, sa bandang gitna. Ayan, itong tatlong numero natin dito, combine pa rin po natin sila. three plus two plus five is ten. Ayan mga idol, yan po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong G's. At pwedeng pwede na po natin matayan yung kombinasyon na yan. G's dose o kaya naman po ay dose G's. Ayan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. Uh, dahil parehas po silang two digits, ayan, isisimplify po muna natin yan bago natin sila isumada. Dito po sa ten, ayan, one plus zero is one. At dito naman sa twelve, one plus two is three. Ayan mga idol, ito po yung isusumada natin, one tsaka three. At unahin po natin isumada yung one. Ayan, kukunin po muna natin itong ten. Sumada G's, one plus zero is one. Pwede rin po yung nineteen. Ayan, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin dyan ng twenty-eight. Sumada twenty-eight. two plus eight is ten. At pwede rin ang thirty-seven. Sumada thirty-seven. three plus seven is ten. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa one. At dito naman po tayo sa three. Ayan, kukunin po na, muna natin itong twelve.
Ayan, sumada dose, one plus two is three. Pwede rin po ang thirty. Sumada thirty, three plus zero is three. At pwede rin po ang twenty-one, sumada twenty-one, two plus one is three. At pwede rin ang thirty-nine, sumada thirty-nine, three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede po nating pagpilian dito po sa ating pong sumada sa petsa ngayon pong December two. Meron po tayo rito one, ten, nineteen, twenty-eight, thirty-seven, three, twelve, thirty, twenty-one, at thirty-nine. Ayan mga idol, sa mga numero natin ito, pipili lang po tayo dyan. Rumble lang po natin kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga kombinasyon para po sa atin pong mga pagtaya. Ayan, pili lang po tayo rito. At yung sample natin dyan, kinuha natin yung ten, ten at twenty-one. Ayan, at twelve, twelve and thirty-seven. Ayan mga idol, at nineteen, nineteen and three. Ayan, ito po naman yung mga nakuha po nating mga kombinasyon, mga sample po natin dito sa ating sumada sa petsa ngayong December two. Ayan, meron tayo ditong ten twenty-one, twelve thirty-seven, at nineteen tres. Ayan, sa mga sample natin yan, pwede, pwede nyo pong matayan itong mga to kung okay lang sa inyo, nagustuhan nyo po sila. Ayan, pwede, pwede nyo pong makuha itong mga sample natin dito. Pwede kayong magdagdag din o kaya lang dito, dito po sa taas kumuha. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero natin dito. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po yung ating sumada sa petsa ngayon pong December two, twenty twenty-three. At isunod naman po natin yung ating advance sumada. Ayan, para naman po ito ngayong December three, twenty twenty-three. At bago natin simulan ang ating sumada, ayan, gusto ko lang ipaalala ulit sa lahat. Lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers na ito pong mga sumada natin ito ay mga gabay lang po yan sa ating pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas na mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali o kaya hapon o kaya naman po sa gabi. Ayan, depende po sa mga oras ng bola sa ating pong mga lugar. Uh, pwede rin po ito sa lahat po ng lokasyon. Uh, yun mga idol, uh, umpisa naman po natin yung ating pong advance sumada para po ngayong December three. Ayan, dito po tayo sa December, yan ay twelve pa rin tayo dito.
At tres naman sa ating petsa, at twenty-three sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po yung gagawin natin dito. Ayan, simplify muna natin sila. one plus two is three. Uh, zero plus three is three. Uh, two plus three is five. Ayan, ganyan pa rin po dito sa bandang gitna. three plus three is six. Uh, three plus five is eight. Ayan, sa bandang baba rin po, ganun din. six plus eight is fourteen. Ayan mga idol, ito naman po yung unang numero natin dyan. Meron tayong fourteen. At yung pangalawang numero natin, ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. And combine pa rin po natin ito, itong tatlong numero natin dito. three plus three plus five is eleven. Ayan mga idol, yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong onse. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. onse, fourteen o kaya naman po ay fourteen, onse. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po natin matayaan itong kombinasyon natin nakuha dito. At dahil two digits naman po yung mga numbers natin, kagaya rin po dito. Ayan, simplify muna natin itong mga to bago natin yan isumada para mas madagdagan yung mga numero natin pwede po natin pagpilian. Ayan mga idol, dito sa eleven, one plus one is two. At dito naman po sa fourteen, one plus four is five. Ayan, ito po yung isusumada natin ngayon. two tsaka five. At unahin po natin isumada yung two. Dito po sa two, kukunin po muna natin itong eleven. Sumada onse, one plus one is two. Pwede rin po dyan ang twenty. Sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin ang thirty-eight. Sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. At pwede rin ang twenty-nine. Sumada twenty-nine, two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa two. At dito naman po tayo sa five. Dito po sa five, yan, kukunin po muna natin itong fourteen. Sumada fourteen. one plus four is five. Pwede rin dyan ang thirty-two. Sumada thirty-two, three plus two is five. At pwede rin ang twenty-three. Sumada twenty-three. two plus three is five. Ayan, yan po yung mga nakuha naman po nating mga numero na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon pong December three. Ayan, meron po tayo ditong two, eleven, twenty, thirty-eight, twenty-nine, five, fourteen, thirty-two, at twenty-three. Ayan mga idol, ganoon pa rin, rumble lang po natin yung mga number natin yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga kombinasyon po, mga numerong personada po nating matayaan. Ayan, pili lang po tayo dito. At doon naman po sa ating sample, kinuha naman po natin dito ang twenty-three, two and two and twenty-three. Then twenty-nine at fourteen. At isa pa yan, five and five and eleven. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin. At kung nagustuhan niyo po itong mga kombinasyon natin nakuha dito, pwedeng pwede rin po matayan yung mga yan. Pwede rin kayong kumuha pa dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. Ayan, sample lang po natin. At pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa ngayon pong December two, uh, December three, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po at good luck po sa ating lahat.